Hello Mars and Pars! Magandang hapon nga po pala sa inyong lahat. For today's video nga po pala, tara samahan nyo nga po ako. Magluluto nga po pala ako ngayon ng uulamin namin. At pagpasensya nyo na nga po pala yung camera ko mga kamars and Pars dahil si Kulot nga po pala yan yung nagbibideo kaya ang likot po talaga. At ang sabi ko pa nga sa kanya dyan, wag ho siya masyadong malikot kasi nga mahihilo po kayo. At baka hindi nyo na ho ituloy yung panonood sa amin, wag naman po sana. Balik na nga po pala tayo sa niluluto ko mga kamars and Pars. Pritong manok lang naman po ngayon ang iluluto ko mga kamars and Pars. At gusto ko talaga gawin tong espesyal kasi minsan lang din naman talaga ako nagluluto. Para malaman din ng mga bata at ng aking anak na marunong din ako magluluto kahit paminsan-minsan. O diba sana all na lang talaga tayo, uy. At ang una ko nga po pala ay ginawa ay pinakuluan ko nga po pala una yung manok. Tapos naglagay po ako ng pampalasap at saka paminta mga kamars and Pars. At naglagay na nga din pala ako ng bawang mga kamars and Pars para mabango siya. At pagkatapos ay nagdrain lang po ako ng manok. At pagkatapos niready ko na nga pala yung kaldero kung saan ko po ipiprito yung manok. At dahil tuyo na pala yung manok mga kamars and Pars, naglalagay na nga pala ako dito ng itlog. Minekos-mekos ko lang talaga siya ng mabuti sa may itlog mga kamars and Pars. At pagkatapos dun nilagay ko na dun sa may, sa may harina at saka crispy fry. Hinalo ko nga po pala yan kanina. Hindi ko na nga po pala pinakita sa inyo mga kamars and Pars. At ayan lang ginawa ko hanggang matapos po yan mga kamars and Pars. At dahil ready na nga po pala yung manok natin, kaya i-shake, shake, shake natin ng mabuti mga kamars and Pars para yung harina at saka crispy fry maano talaga doon sa manok. Hindi ko alam kung anong maano. Basta yun na yun mga kamars and Pars. I-shake, shake, shake, shake natin ng mabuti. Sayawan natin mga kamars and Pars. At ito na nga po pala. Pagkatapos ng shake, eto na po siya. Ready na po pala siya para iluto mga kamars. At ayan mga kamars and Pars, naglagay na nga rin pala ako ng mantika dyan. At hintayin lang natin siya. Dahil mainit na mga kamars and Pars, tara lagay na natin yung manok mga kamars at hintayin na lang natin siyang maluto mamaya.
At eto nga po, luto na nga po pala yung manok natin, mga kamars and pars. Ang saya-saya talaga ng mga bata kasi amoy Jollibee daw talaga yung niluto ko, mga kamars and pars. Tignan nyo naman sila. O diba, ang saya talaga nila mga kamars and pars. O siya mga kamars and pars, hanggang dito na lang ako. Ano, bukas ulit mga kamars and pars. Bye-bye!